Subhanallah. Batid niyo ba na ang Ramadan ay hinango doon sa kalima na RAMAD, na ang ibig sabihin ng RAMAD ay kinuha doon sa shiddatul har al-hajar fi shiddah, hadal shahr. Kinuha pala ito doon sa init ng araw, sa pag-init ng bato. Har, minar RAMAD, Ramadan. Summiya bidhalik. Yun ang dahilan kung bakit tinawag na ito na Ramadan, dahil doon sa tinding araw na sinusunog niya. Ang iba sa mga pantas, ipinaliwanag nila, sinusunog dahil sa tindi ng init, sinusunog ang ating mga kasalanan na mapawala ito. Subhanallah. So ito ang oras na dapat magbago. Ito yung oras na dapat manumbalik sa Allah. Ito yung oras na dapat paramihin natin ang ating mga gawaing mabubuti. Mga kapatid, isipin nyo, bumisita ito, Ramadan, tapos lilisanin din tayo. Ilang mga kapatid natin na hindi na umabot dito sa Ramadan.